Hindi ko kayang buhayin yung anak natin na mag-isa.
Hindi ko papanagutan yan.
Mas mabuti pa siguro lumayas ka na lang dito eh. Hindi hindi kita matatanggap. At yung anak mo!
Tay naman, huwag niyo naman gawin yan sa akin.
Bibigay mo sa akin yung anak mo. Magiging maganda yung buhay niya. Mamahalin ko siya na parang totoo kong anak. Anak! Anak! Sige, anak! Anak!
Brian, pasensya ka na ha. Pumunta talaga ako dito para humingi sa'yo ng pera pampacheck up sa pinagbubuntis ko.
Teka lang. Sigurado ka ba na akin yan? Eh, ang dami-dami lalaking gumalaw sa'yo. Saan mo ipapako?
Brian, ano ba ang tingin mo sa akin, ha? Bayaran? Eh, ikaw lang naman talaga yung nakagalaw sa akin eh.
Yan ang hirap sa inyo eh. Pag sa katulad naming mga gwapo, sa amin agad. Sira ulo ka ba? O talagang tanga ka lang?
Brian, ano bang pinagsasabi mo? Hindi ko kayang buhayin yung anak natin na mag-isa.
Hindi ko papanagutan yan. Tsaka, may parating akong bisita oh. Yun, bubuntisin ko yun. May mapapala ako dun. Umayos ka na. Sa iba mo pa ako yan.
Mano po, Tay?
Tumano ha? Ano itong nababalitaan ko ha? Buntis ka daw.
Tay, pasensya na po kung hindi ko agad sinabi sa inyo. Natatakot po akong aminin sa inyo eh.
Alam mo, hindi dapat lang matakot ka. Ha? Kasi ayoko magkaroon ng anak na disgrasyada. Alam mo, mas mabuti pa siguro lumayas ka na lang dito eh. Hindi hindi kita matatanggap. At yung anak mo!
Tay naman, huwag niyo naman gawin yan sa akin. Si Brian nga eh. Ayaw niyo nga akuhin to eh. Kayo din ba na tatay ko? Papalayan.
Dapat lang! Kasi malandi ka! Wala kang aasahan sa akin, Eden. Ni piso, wala kang makukuha. Kaya mas mabuti pa, ligpitin mo lahat ng gamit mo at lumayas ka na! Huwag na huwag ka na magpapakita sa akin!
Tay, maawa ka naman sa akin oh.
Maawa? Hindi, hindi kita matatanggap, Eden. Umalis ka na!
Tay.
Di ba sabi ko umalis ka na?
Tay! Ano nangyari sa'yo, Tay? Tay! Tulong! Tay! Tay, gumising ka! Tulong! Tulungan niyo ako! Ang tatay ko! Tay! Ah, nurse, ano po sabi ng doktor?
Ah, ma'am, tatapatin ko na po kayo. Kinakailangan na po maoperahan agad ang pasyente kasi malala na po yung kondisyon niya. Kinakailangan niyo po ng isang milyon para po sa operasyon.
Pero po wala po akong ganong halaga. Hindi ko kayang bayaran.
Ma'am, kailangan niyo po talagang gawin ng paraan kasi maaari pong ikamatay ng pasyente ito pag hindi po agad siya naoperahan. Ah, ma'am, mauna na po ako kasi may aasikasuhin pa po akong ibang pasyente.
Tay?
Di ba pinalis na kita? Ang ginagawa mo dito?
Tay, hindi ko naman kailangang iwan ka ng ganito eh.
Di ko kailangan ng tulong mo, Eden. Buo ng desisyon ko. Ayaw na kitang makita.
Tay. Tay.
Hindi lang, laki na ng tiyan mo ah. Kailan ba yung kabuwanan mo?
Dalawang buwan na lang.
Okay ka lang ba?
Virgo, nandito nga ako ngayon eh. Para humingi sa'yo ng konting tulong. Para pampa-check up, tsaka pang-vitamins na lang din ng anak ko.
Narinig ko nga na hindi ka pinanagutan ng tatay niyan. Eh, anong sabi ng tatay mo?
Sa katunayan yan, pinalayas ako ng tatay ko eh. Wala na akong matutuluyan. Tsaka, si tatay nasa hospital pa rin.
Hospital?
Hindi nga ako makalapit sa kanya kasi ayaw niya ako makita eh.
Eh, paano mo bubuhayin yung bata?
Hindi ko nga alam. Paano ko ito papalakayin na mag-isa eh. Kahit trabaho, hindi ako matanggap kasi buntis ako. Kaya ikaw yung... Ikaw lang yung tanging makakatulong sa akin.
Alam mo, Eden, kung pautangin kita ng, ng pa-check up mo, sa tingin mo ba, sapat yun? Paano mo siya bubuhayin pag nanganak ka? Paano yung panganganak mo? Gusto mo, meron akong tulong na i-offer sa'yo. Bibigyan kita isang milyon. Siguro sapat na yun para mag-umpisa ka ulit. Makapagpundar ka ng negosyo. O kaya, um, pangsimula mo. Pero kapalit nun, yung anak mo. Alam mo naman, di ba? Matagal na kami nagsama ng asawa ko. Pero hindi ako nabubuntis. Gusto, gusto kong magkaanak. Kung bibigay mo sa akin yung anak mo, magiging maganda yung buhay niya. Mamahalin ko siya na parang totoo kong anak. Aalagaan ko siya. Pero kung, kung bubuhay mo siya mag-isa, hindi sigurado yung future niya. Ikaw din. Para din sa'yo, para sa bata. Um, Eden, pag-isipan mo. Saan ka pupunta? Saan ka titira? Yung tatay mo ayaw kang tanggapin, di ba? Hayaan mo ba na tumira ka sa kalsada, pati yung magiging baby mo? Sa akin, magiging maganda yung future niya. Ang pag-aaral ko siya, madadala ko siya sa ibang bansa. Nararanasan niya yung mga bagay na hindi mo kayang ibigay. Sorry ah, hindi ko sinasabi na hindi mo kayang buhayin yung anak mo, pero alam mo naman yung totoo. Isa pa, tatanggapin ka ulit ng tatay mo. Kung mawawala sa'yo yung bata. Pumayag ka na. Malaking bagay yung isang milyon. Mabubuhay yung tatay mo.
Kahit labag sa kalooban ko. Tama ka. Gagawin ko ang lahat para lang mabuhay ang tatay ko. At mabigyan ng magandang kinabukasan yung anak ko.
So, pumapayag ka. Huwag ka mag-alala. Hanggang hindi ka pa nakakapanganak, bibigyan kita ng kondo. Doon ka muna magstay. Ako bahala sa check-up mo, sa lahat, sa vitamins. Pero, oras ng mga naka, gusto kong magpakalayo-layo ka. Ayoko malaman ng bata na hindi ako yung nanay niya. Kung kulang pa yung isang milyon, sige, sabihin mo sa akin magkano kailangan mo.
Sapat na yun.
Sige, ihanda ko lang yung pera ha. Diyan ka lang.
Sorry. Sorry, anak. Kailangan ko itong gawin eh.
Anak, ano? Nagustuhan mo ba dun sa Hong Kong? Disneyland, di ba? Masaya doon. Actually, nag-usap na kami ng mami mo. Pupunta tayo sa Japan pagka na-pre ulit siya sa trabaho niya, di ba?
Oo naman, syempre. Kahit saan gustong pumunta na anak natin, dadalhin natin siya.
Diba, sabi ko sa'yo, alam mo kung gaano kamahal namin ng mami mo. Actually, lahat gusto namin puntahan.
Love, pasok mo muna si Sia.
Ba?
Anak! Anak! Anak!
Eh, Sia, anak, doon muna kayo sa loob, ha? Tara, dali. Yun na, huwag papalabasin. Anong ginagawa mo dito? Ha?
Nandito ako para bayaran yung dati kong utang sa'yo. Maayos na yung buhay ko. Kaya-kaya.
Anong utang? Wala kang utang sa akin. Umalis ka na. Hindi ako naniningil. Umalis ka na.
Pero maawa ka naman sa akin. No? Kaya-kaya ko nang buhayin yung anak ko.
Wow! Tapos kung palaki na maayos yung anak namin, kukunin mo? May usapan tayo. Ano to? Ha?
Virgo, hindi mo naman alam mo yung niranas ko eh. Walang oras na hindi ko nakakalimutan yung anak ko.
Hindi ko problema yon, Eden! Binayaran kita. Di sana ginamit mo yung pera na yan para pagandahin yung buhay mo.
Parang awa mo na, nagmamakaawa ako sa'yo. Ibalik mo na sa akin yung anak ko.
Magpapatayan tayo. Hindi mo makukuha sa akin yung bata. Umalis ka na.
Virgo, please.
Umalis ka na nga eh! Umalis na!
Virgo, parang awa mo na.
Hindi ako naaawa sa'yo! Umalis ka na! Eden! Eden! Virgo, kumusta kang, kumusta ang pakiramdam mo? Nanghihina pa rin ako. Virgo, pasensya ka na kung bumalik ako.
Ginawa ko lang naman yung lahat eh. Para magpayaman. Para makasama ko ulit yung anak ko. Binenta ko yung katawan ko sa iba't ibang lalaki. Para makaipon ako at makabayad sa iyo. Pero, pero hindi ko namalayan na nagkasakit na ako.
Eden, wala sa usapan natin na babayaran mo ko at makukuha mo ulit yung bata. Ginawa yun. Sa tingin mo ba, pag nalaman ng, ng anak mo na ganyan yung ginawa mo, matatanggap niya yun? At isa pa, Eden, wala sa usapan natin na babayaran mo ko, makukuha mo yung bata.
Gusto ko lang naman mayakap ulit yung anak ko eh. Habang nabubuhay pa ako, alam ko namang hindi na ako magtatagal.
Kakausapin ko yung asawa ko. Titingnan ko kung ano yung magagawa ko.
Virgo, nagmamakaawa ko. Kahit ngayon lang, makasama ko yung anak ko hanggat nabubuhay pa ako.
Gagawin ko ng paraan. Sige na, pahinga ka na.
Salamat.
Eden, um, nakausap ko na yung anak namin. Sinabi ko na yung totoo na hindi ako totoo niyang ina.
Virgo, huwag kang mag-alala. Hindi ko aagawin. Hindi ko babawiin sa'yo si Ziah. Alam kong hindi na ako magtatagal. Hinang-hina na ako.
Pero ginawan ko lang ng paraan eh. Walang alam dito yung asawa ko kasi ayaw niya talagang pumayag. Pero bilang ina, naiintindihan kita. Lalo na, ikaw yung totoong nanay.
Salamat, anak.
Sorry ha, kung nagawa ko to sa'yo. Hindi ko naman ginusto eh. Gusto ko lang mabigyan ka ng magandang kinabukasan. Tsaka mabuhay yung lolo mo.
Hindi po ako galit sa inyo na binigay niyo po ako.
Salamat.
Huwag po kayo mag-alala. Hanggang nabubuhay po kayo, sasamahan ko po kayo.
Salamat. Salamat.
Freeze! At ngayon, isa na namang kwento ang ating natunghayan sa araw na ito. Kwentong kapupulutan ng aral at inspirasyon maging sa ating mga ninuno sa buhay. Alam niyo ba kung anong aral ang natutunan natin sa kwentong ito? Naway! Kami po ay taos puso nagpapasalamat lalong-lalo na sa aming mga suking mga taga-Busay Baybay. Dahil po sa inyo, kung wala kayo, ay wala talaga kayo. Kami po ay nanawagan sa aming kasamahan na kasalukuyan pong nawawala o missing in place or missing in action. Nananawagan po kami, lalong-lalo na po kay Enzo Pudadura. Kami, ako, sila, lahat kami, nagsusumamo sa iyo na ang sasahurin mo ay salary deducted. Dahil sa pagliban mo sa pasok ngayon, lalong-lalo na sa pag-aaral mo.
Naway.
At dito nagtatapos ang ating storya, Naway! Isang malaking ambag sa lipunan ang storya nito, lalong-lalo na sa mapanood ang mga nanonood ngayon. <laughs>
Nabaan mo, sandal ng sandal.
Ngayon, tatapusin na natin ang video na to. Naway! Nabigyan ninyo ng storya ang aral na ito. <laughs>